Tuhon, guys. So karon magluto ta pansit. Atong ipaniod ko. Butang hugaw na to gamay nga karne para mulami-lami to gamay. So puwa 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 na siya, guys. Tapos siyang puwa puwa kun. Kanang mo puwa puwa ba? Mo puwa puwa. <laughs> Kana ganing puwa puwa na siya, guys. O sa to ilunod ang laman sa to paunod. Ano na siya, guys. Siyempre kayo ba? Simple lang nga luto pero sipa ang lami. Ta. Maniging og pansit na pinobre. <laughs> Mao ni akong lamas. Mao ni akong laman, oh. Gamay ra no. Kay gamay ra man pud akong luto ang pansit. Kini ko ng pansit, guys. Mao ko na ni legend, legend ko na ni sa among mga apuhan. <laughs> Pansit. Mao ni paborito sa mga letter C. Pansit. Ayan. Ayan siya, guys. O, di ba? Mula-mula na siya gamay. I forgot to put the ano first. The lamas. Dapat lamas dahil to before the unod. But it's okay. Let it fry so that the oil will sagay na mong gawas nak. <laughs> Put the bawang. Ni ato na po siya papula-pulahon gana. Nindot na siya ng pula-pula, guys, no. Nahumot-humot. Sunod natin ang sibuyas. Sibuyas pula. Wala na ko daghan ni og kanang mantika. Ako lang siyang gibawasan. Masyado. Ayan, wala masyado. Okay. Okay.
Ching ching! Grabe siya. So naara siya, ato na siyang nabutangag soy sauce og water. So ato siyang pakuloon. And wait a minute. Okay. Sa parang nagsiya mahimong pansit, guys. <laughs> Pansit, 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 pansit. Thank you for watching.